Matatapos itong mga pang-aabuso sa atin, itong uh, paghihirap natin, yung ganitong style. No? So sinagot niya ako. Pero baka hindi ko pwede sagutin dito. Abangan niyo na lang sa vlog. Ay, ayan na. Basta, basta malapit na. Ay, na. Matutuwa kayo. Matutuwa kayo sa paggaganap. So, ayaw namin pangunahan.
Sir, ay sulod na sir.
Hintayin namin yung speech noon, araw yun.
Okay ra na sir, sulod na. So, sabi nila tubig, pero sinusubukang check, hindi ipa-check. So, ano na naman ka?
Kung tubig na sir, diretso naman na sir, di ka to isa sir ba?
Check. Oh, klaro lagi. Hindi man ipa-check ng sulod. Sulod og karton ng tubig.
Kung tubig na sir, ipa-check lang sir.
Okay. Sa atong mga kapulisan, maayong gabi sa inyong tanan.
Pulis bitaw mo sir.
Among i-check ang tanang sub troopers nga nagdala o
<laughs> Ah, wala. So, naa diri uban. Nga nagtapok-tapok sila diri. Ipa-check lang inyo mga dala sir para klaro lang ta. Dito sir, dili sa kuha dito sir. Ay, lakas ako sa mga sir.
Tingnan mo, nakakuan. Nanay nakasulda ni attorney. Amo na nagiharang, idagan nila. Nature Spring, kasi nakakapagtaka yung ano, yung steak.